Sa ating mga ka-R S P na gustong simulan ang linggo ng tipid at sulit, ay sa Kadiwa na ng Pangulo pumunta dahil katulad ng inaasahan, hindi lang abot kaya, quality pa. Audrey, nag-ikot ako kanina sa mga palengke para tignan ang mga presyo ng mga bilihin. May ilan na bumaba ng twenty hanggang forty pesos sa presyo sa per kilo ng gulay. Pero kung ikukumpara sa Kadiwa ay di hamak na mas mura pa rin. Sa repolyo na dating one hundred eighty pesos ang kilo sa palengke na ngayon one hundred forty pesos na lang. Dito sa Kadiwa, eighty pesos lang. Sa talong na dating one hundred sixty pesos na ngayon ay one hundred twenty pesos ang per kilo sa palengke, sa Kadiwa one hundred pesos lang. Habang wala naman nagbago, Audrey, sa presyo ng ibang gulay gaya sa kamatis na mataas pa rin dahil nasa one hundred eighty to two hundred eighty pesos ang kilo sa palengke. Pero dito sa Kadiwa, one hundred twenty pesos lang. Makakatipid naman, Audrey, ng sampu hanggang forty porsyento sa iba pang mga produktong agrikultura gaya ng sibuyas, ampalaya, okra, kalamansi at iba pa. Kaya sa ating mga ka-R S P, search and follow lang ang kanilang official Facebook page, the D A Agribusiness dash Amas, para sa updated na location and schedule uh, ng mga Kadiwa outlet at pop-up store sa Metro Manila. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan.
Maraming salamat, Joshua Garcia.